Ito yung lalim niya. Yan. Yan yung lalim niya. Masyado siyang bilog. Ang batong ito ay ang kanyang ano, ang kanyang direksyon ay pataas. Parang tumitingin siya sa taas. Tapos kung pupunta tayo dito, may butas naman dito. Yung sa taas. May butas yan. Yan. Butas yan, butas. So, ibig sabihin, may connection siya sa marker na yan. Posible, posible yung sinasabi ko. Pero hindi natin dapat sirain yung kalikasan. Uh, nag-a-adventure lang tayo dito, nagtingin-tingin. Wala tayong gagalawin dito kasi ito ay napaka-importante sa ating kalikasan. Dapat maging balance po tayo. Maging balance po tayo. Eto mga ka-T H, nandito tayo ngayon sa may falls yan. Doon tayo nagmula sa ibaba. Tapos umakyat tayo dito kasi nga po may marker doon na ang kanyang position ay pataas. Ang kanyang position mga ka-T H ay paano siya pataas. Ngayon sinabi ko na akyatin natin ang ano, ang area na to. Sinabi ko sa kanila akyatin ito. Ngayon pagdating namin dito, may napansin kami kaagad na isang marker ito. Butas po siya. Ito yung lalim niya. Yan. Yan yung lalim niya. Masyado siyang bilog. Pero ang, ang assessment ko dito ay ganito. Ang item dito nilagay dito. Tapos siguro dati may ano dito nakatakip. Tapos nakuha na ito. Pero susubukan pa rin natin na i-detect. Teka lang.